Pasukan na naman, mga nguso. Panibagong gastusin na naman. Kaya si Madam Nguso ay naghanda ng kaunting halaga upang makatulong pangdagdag gastusin, pambili ng mga gamit ng inyong mga anak o kapatid. Kaya sa munting halaga na ito, sana'y matulungan kayo. Narito ang mga ilang napili ni Madam Nguso na palaging sumusuporta sa kanya. Sa FB, sa YouTube at sa TikTok. Grace Oliveros, Renaline Lucero, Normie Tejano, Ameng, Bebe Socaire, Marcris Caballero, Princess Ann Golias, Ranola Marie, Leilani Soriano, Donna Tolentino, Marizoe, Leia Peñaverde, Janet Lamas, Jennifer Tobias, Mary Ann Bico, Vinalyn, Julian Merlin, Xiaomi, Jeps Catalan, Maribeth Saplot, Lailani de los Reyes, and Jenny Rose Niegas. Congratulations sa lahat ng napili. Salamat sa patuloy niyong pagsusuporta kay Nguso. Babush!